Sunog sa Tondo, Maynila. Lugar, Building 9, Aroma Compound, Road 10, Barangay 105, Tondo, Manila. As of 10:57 a.m. Alert level, Task Force Charlie. Ano ang ibig sabihin ng Task Force Charlie? Ang sunog ay umabot na sa malawakang antas, nangangailangan ng tulong mula sa mahigit 20 fire trucks at iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Ibig sabihin din ito na malaki na ang saklaw ng sunog, mataas ang panganib ng pagkalat. Mas maraming residente ang maaaring maapektuhan o ma-evacuate. Mayroong drone video footage na binabahagi ng Manila DRRM Office at ipinakita sa Facebook ng Manila PIO. Ito ay isang aerial view ng sunog na naitalang 5th alarm fire sa Isla Puting Bato, Tondo, na kinasasangkutan ng Aroma Compound. Layunin ng video ay ipakita kung gaano kalaki ang sakop ng apoy at hintayin ang publiko na umiwas sa lugar. Manatili lamang po nakaantabay sa channel na ito para sa mga updates.